Given her testimony yesterday, sa tingin niyo hindi ba dapat humarap na itong sina dating Pangulong Duterte, Bong Go at saka si uh, Senator Bato de la Rosa sa Quad Com para sagutin? Kasi napakaseryoso ng mga accusations na yan.
Oh, actually, pwede nga gamitin yung Quad Com hearing as their venue so that they can also ask questions to those who are accusing them, number one. Number two, to also give their side, no? Kasi hindi naman, kaya nga ang gusto natin ay fair, no? Pa- bigyang daan ang parehong opinion o parehong uh, uh, mga alegasyon na maipalabas, no? Uh, na walang pinipili, walang kinikilingan. Uh, yun ang aming uh, gusto sana. That's why we have already extended an invitation. Uh, noon pa, no? Noon pa yung aming mga invitation. And uh, uh, so far, wala namang uh, nag-accept, no, ng aming invitation. Once it is accepted by those that we invite, of course, we will be honored. Number one. Number two, we will uh, make sure that uh, uh, it will not just be a, if they if they do attend, no, we will make sure that uh, we will try our best to ask intelligent questions as uh, they want it to be, no?
Oo nga eh.
Uh, yun, yun ang yun ang uh, nina, yun ang gagawin namin. Mm.
Oo nga, nahiritan kayo ni ano, 'di ba? Ni Duterte.
Mm. Mm.
You better ask intelligent questions. Medyo nanliit ba kayo?
Yeah, we will try our
Baka naman hindi intelligent ang mga tanong nyo, according to him.
Hindi, we will try our best, no, na maglabas ng intelligent questions. Of course, uh, sana ma-satisfy namin yung mga resource persons na iimbitahin namin.
Well, kung ang dinidemand is intelligent questions, eh dapat ang mga sagot intelligent tsaka truthful, hindi po ba?
Uh, tama. Uh, <laughs>
Okay. <laughs> Pag-usa- pag-usapan naman natin itong mismong uh, testimonya ni uh, Colonel Garma.
uh,
Do you think she's telling the whole truth?
honestly, ako, per, uh, I share the same observation of uh, Congressman Romy Acop, no, na sabi niya, parang there are things that you're not uh, telling us, but ano, somehow we're already quite satisfied with what you have shared, no? But uh, when uh, she uh, she is asked uh, by members of uh, the Quad, no, about some things that she does not uh, satisfy the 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 one that asked the question, uh, parang merong kulang, no? Yun yun din ang aking uh, pakiramdam. But generally, I think it was already sufficient, no, uh, para merong conclusion kaming gawin, no? Ako personally, meron akong conclusion, but again, uh, being the chair of the panel, uh, I cannot uh, ano, uh, openly discuss what I have uh, in my mind.
Mm.
Pe- Pero kahit papaano, at least uh, from your end, mas malinaw na po yung larawan pagdating po ron sa mga patayan, yung mga E J case nung nakaraang administrasyon.
Well, klaro naman eh, no? Maraming, yun na nga yung big question mark sa aking isipan. Eh, yung lahat ba nung namatay na sinabing uh, nanlaban, totoo bang nanlaban? Di ba? Kasi there are deaths that have been recorded, recorded, pero wala namang uh, investigation report. Di ba? Kahapon nga, yung ibang uh, uh, pamilya ng victims nandoon sa aming hearing, no? At uh, sinasabi nga na uh, mali yung mga nakalagay sa death certificate. Yung isang yung isa, uh, namatay siya, tinamaan siya ng bala dito sa may likod, pumasok sa kanyang, uh, I think sa kanyang heart, namatay siya. Pero nung nilagay sa death uh, certificate, ang kinamatay niya ay pneumonia, no?
Yes, so grabe ang kaso na yan.
Oh, yun ang, oh, di ba?
I remember that.
And this could not have been possible kung walang concerted effort, probably from the police uh, or from anyone who who conducted that uh, illegal drug operation. Eh, madaling makita yun eh. Uh, kaya nga, we will have, if we are going to ask each and every police officer na nagkaroon ng, ng engkwentro sa sinasabi ng, ng laban, tingnan natin yun, imbestigahan natin yun, tingnan natin kung, we, if the evidence will prove that there was indeed engkwentro o nanlaban, then baka maniwala tayo na yung particular case na yon ay uh, talagang nanlaban. But I doubt, uh, Christian, no, na lahat yung namatay ay nanlaban.
Mm.
Uh, pero hindi ko rin namang sinasabi, Christian, no, na hindi na imposible yung mga meron ng lalaban.
Correct. Oo.
Meron talagang nanlalaban. Kasi kapag ikaw ay isang high value target at malaki ang uh, uh, premyo sa ulo mo at naiintindihan mo na ikaw ay tutugi, tutugisin ng mga ng mga pulis, eh kung may pagkakataong ka manlaban, manglalaban ka talaga.
Mm.
No?
Mm.
May mga ganun eh.
Oo.
Oo.
Oo, tanggap naman natin yun, oo, definitely.
So, mm,
Pero mahirap nga lang tanggapin na yung at least six thousand two hundred, lahat daw yun ng laban, especially with the kind of evidence that, uh, were already coming out nung natapos po yung dating administrasyon.
mm, mm, meron pa isa.
Isa po sa mga mem...
Oo.
Opo, sige po, go ahead.
Sorry, ah, dagdag ko lang kasi it was a, although it has already been discussed, no, yung kay Kian de los Santos, di ba?
Mm.
Na kung saan yung apat na pulis ay na-convict.
Mm.
Convicted yung mga, ay, dalawang pulis yata yun, yung uh, nag-ano eh, labing-siyete anyos. Nag-aaral yung bata. And he was being accused of being a pusher. Tapos nanlaban. Paano nanlaban yung ganong klaseng ano? Di ba? Hindi naman sa, unang-una, outnumbered nga siya eh. Di ba? Outnumbered siya because sa dami nung uma-aresto sa kanya, eh hindi naman siya makakapanlaban na. Pangalawa, isang baril siya, dalawa yung baril nakatutok sa kanya, paano yun?
Oo.
Di ba?
Mm.
So parang hindi ka panipaniwala. Kaya nga siguro the court uh, uh, found the police officers guilty of of murder. Kasi yun, extrajudicial killing yun.
Mm. At saka ang swerte lang nun, nahuli sa C C T V. Pero kung walang C C T V yun, nakalusot na naman sigurado yung mga hayop na kriminal na yun.
Yun, oo nga, tama. Yes. Oh, I agree, I agree. Kaya nga yung mga na bumabatikos sa Quadcom, sinasabi na scripted yan, eh siguro, maaaring sila yung may gawa niyan. <laughs> Maka, maka membro ng P N P yan, naggaganyan, no, na minomonitor itong pinag-uusapan natin. Uh, alam ko, may one day, no, they will be able to realize na tama yung napapag-usapan yung ganito. Dahil kung patuloy itong ginagawang ganitong klaseng pagpatay, yung walang habas na pagpatay, walang konsensyang pagpatay sa isang inosente. Di ba, ali, halimbawa, kung merong uh, talagang uh, involvement sa droga at nakikipagpatayan din siya, eh, dahil self-defense ng pulis, eh baka i-commend pa natin yung pulis pagka ganun, di ba?
Mm. Mm.
Pero yung walang kalaban-laban, walang habas, walang konsensyang pagpatay, paano yun? Eh kung kamag-anak mo yun. Baka itong uh, nag, nag bumabatikos at nagsasabing uh, uh, scripted, eh sana uh, wag mangyari sa kamag-anak mo yan.
Yun nga po eh. Mm. Yun nga pala, Kong, natanong niyo po ba yung P N P kung yung bawat isa doon sa at least six thousand two hundred nanlaban cases, lahat po ba yon inimbestigahan ng P N P as they should? Di ba yun ang patakaran doon?
Oh, well, based on the report, oh, dapat talagang, kasi lahat naman ng deaths, dapat may investigation eh.
Opo, bawat isa.
Di ba? Uh, bawat isa, yung nga lang mahulog ka sa building eh, uh, hindi pa sure kung ikaw ay tinulak o ikaw ay tumalon, dapat yung may investigation eh. Di ba? Much more itong namamatay under a barrel of a gun. O ika nga, eh, namamatay because binaril, no? Eh, dapat, the more dapat nga na maimbestigahan yan. So, pag walang investigation, merong diferensya. Di ba?
Pero did they investigate? Na, naitanong po ba sa P N P yan?
Doon sa uh, report ng uh, Rise Up Philippines, no, uh, meron silang statistics doon eh. Kung ilan yung merong na-investigate, ilan yung uh, hindi na-imbestigahan. Uh, meron, hindi lahat eh.
So, hindi lahat?
Hindi lahat eh. Yun nga nakakagulat, no, na hindi lahat ay uh, naimbestigahan.
Okay.
Eh, S O P yan sa isang police uh, officer na dapat may automatic investigation yan.